Hindi na nakauwi ang isang lalaki na kukuha lang sana ng police clearance sa lungsod ng Cabanatuan matapos mapag-alaman na wanted pala ito sa kasong syndicated Estafa. Nangyari ito noong Pebrero twenty-eight taong twenty twenty-four. Maliban dito, anim pang wanted ang natimbog din ng pulisya sa patuloy na kampanya ng Nueva Ecija Provincial Police Office o NEPPO sa kampanya laban sa mga wanted at nakarecover din ng mga loose firearms sa lalawigan. Sa ulat, bandang alas tres trenta ng hapon, si Mark Paul Ordonio, trenta'y dos anyos, na residente ng Barangay Patalac, Cabanatuan City, ay kukuha sana ng National Police Clearance sa S M City, Cabanatuan. Gayunpaman, lumitaw sa sistema na mayroon siyang warrant of arrest para sa syndicated Estafa na may inirekomendang piyansa na one hundred twenty thousand pesos na inisyu noong March twenty-one, twenty nineteen. Bukod dito, dinakip naman ng mga elemento ng Science City of Muñoz Police Station, Guimba Police Station, Pantabangan Police Station, San Jose City Police Station, Cabanatuan City Police Station at Rizal Police Station ang anim pang wanted person para sa iba't ibang kaso. Nasa kustodya na ngayon ng operating units ang mga akusado. Samantala, sa patuloy na pagpapatupad ng Balik Baril Program ay nagresulta sa pagbawi ng dalawang caliber thirty-eight revolver na boluntaryong isinuko ng mga concerned citizens sa Licab Police Station at Jaen Police Station.